Pinakilala nitong Lunes, March 17, si Regine Velasquez bilang pinakabagong hurado ng Tawag ng Tanghalan, All-Star Grand Resbak. Mainit naman siyang winelcome ng mga host ng It's Showtime, na sina Vice Ganda, Karylle, Vhong Navarro, at ng kanyang mister na si Ogie Alcasid. Para nga kay Meme Vice, si Regine ay ang mismong OPM o Original Filipino Music. Pag sinasabing multi-awarded singer, multi-awarded performer, parang sobrang understatement, she is OPM. Pagpuri ni Meme Vice sa iniidolo niyang si Regine, dagdag pa niya, parang lagi na lang siyang, she is an icon, she's a legend, she is OPM. Halos mangiyak-ngiyak naman sa tuwa si Regine sa mga sinabi ni Meme. Makakasama nga ni Regine bilang mga bago ring hurado ng TNT, sina Pops Fernandez at Lani Misalucha. Sa pagpasok nga nina Regine, Pops, at Lani ay mas lalo pang naging exciting ang Tawag ng Tanghalan, All-Star Grand Resbak, dagul puro mga music icon na ang mga hurado.